Sila ang pinakakinatatakutang animal predator sa ibabaw ng lupa.
Malakas, matapang, at walang sinasanto kung pagkain ang usapan.
Pero alam nyo ba na ang 3 sa 9 na klase ng mga tigre ay extinct na o sa libro na lamang makikita? At ang natitirang 6 ay ngayon endangered na rin.
At dito sa Zoobic, ang 22 Tigers kanilang inaalagaan ay mga crossbreed na mga iba't ibang klase ng tigre. Kanan lang ba sa kaliwa?
Kaya ang aming challenge ngayong gabi, subuan ang mga tigre.
Hindi tayo first time!
So, hindi tayo first timers, hindi tayo first timers. So, ito na yan. Ayan. Pero nakita natin parang lumalabas yung character ni Ryza, no? Palaban.
Oo, palaban.
Palaban.
Ibang klase ito.
Ano ba?
De, pero ako talaga, napabilib mo. Ibang, iba yung, iba
Oo, di ba?
Siyempre, dapat game lagi.
ka talagang game na game ka talaga, di ba?
Oo, ate, center of attention. Ngayon naman, ito si Ryza.
Ay, hindi ba nito? Iyo!
Ang galing talaga ni Ryza. Dito ka na lang, ito pwede career mo. I was happily surprised na, you know, si Ryza walang takot talaga ginagawa niya. Nagpapatawa pa ng konti kanina.
Gusto mo ba pag nagka-boyfriend ka kasing bangis ng tigre?
Na lang. Ay, hindi. Kailangan under.
Yeah! Panis, panis. Ikaw naman.
Sige, ako naman. Sabi ka sa akin, vegetarian, hindi ako mahawak ng manok eh. Para yun yung nakita mo yung the beauty of nature. Di ba? Buti na lang may cage naman dyan.
At kahit vegetarian ka, RJ, mukhang nag-enjoy ka sa pagpapakain sa ating endangered friend.
Hindi na niya! Woo! Oo!
Iba, gifted yung tiger. <laughs> Gifted yung tiger na yun. Ang haba ng dila. Sobra. <laughs> Dila pa lang, ulam na.
<laughs> Junbi! Para sa'yo! Yung baong manok. <laughs> Yan yung sa'yo.
Papasok ba sa bintana yan? Ito.
Yan. Yan, oh, yan.
Kita mo, buo kanina to. Full chicken ngayon, 1/4 na lang. Ha? Ito, wala ito si RJ, oh. Oh, oh. <laughs>
Yung mga lipid niya.
Nandidila eh.
Oh, tinawag.
Saka minsan talaga, nalilik niya talaga yung kamay mo ng gano'n.
Anong feeling mo nang nilip ka na?
Hindi!
Anong feeling mo nang nilip ka na?
Hindi naman.
At para mag-show uli si Iyo, binuwis muli ni Amor ang kanyang braso.
That's the thing that you don't realize, di ba? These people ang ginagawa nila araw-araw, yung mapapahamak yung buhay nila. Pero hindi na nila napapansin. Parang manhid na sila, di ba? For this type of thing. Parang okay.
Saka everyday, ganun yung danger na, ano ba? Yung danger na nai-encounter niya on a daily basis, yung magpakain ka ng ganun kalalaking mga beast, di ba?
Oo. Oo.